Hello guys! For today's mini vlog nga po pala ay unang araw ng paggunita natin sa Kwaresma. Maaga nga po pala kaming gumising at gumayak ngayong araw.
At
Eto na nga po, nandito na nga po pala kami sa may high school.
L
Traffic nga po dahil nga po may pasok rin naman ngayon at hindi holiday.
Kasabay
Sabay nga po pala ng unang araw ng Kwaresma ay eto nga pong Valentine's Day.
Maligayang
Gayang araw nga po pala ng mga puso.
Eto
Na nga po at nandito na nga po pala kami sa simbahan dito nga po ito sa may San Miguel.
Dahil
Dahil nga po Ash Wednesday, aba, edi magsisimba naman nga po pala kami.
Pagdating
Dating nga po pala namin dito sa simbahan ay napansin namin na ang dami nga po palang nagsimba ngayon.
Abay,
Syempre, unang araw nga po ng paggunita natin sa Kwaresma.
Noong
Nakaraan nga po pala, eh nagdala nga po pala kami dito ng mga palaspas.
At
Yung mga palaspas na nga po na yon ay sinunog at yun nga po ang gagamiting abo ngayon. Sama-sama nga po pala kaming nagmisa ngayon, kasama nga rin po pala namin si Ating dito.
Pagkatapos
Tapos naman po ng misa, eh lumabas na rin po kami kaagad kasi nga po medyo marami yung tao. Pagkaraan naman po namin sa simbahan, eh dumaan kami dito sa may tindahan ng lechong hito dito nga po sa Kidlat Store.
Na
Napakababait nga po pala nila ate dito at talagang maistima sila sa mga bumibili. Aminin na po natin kasi minsan po may mga tindera na makaisusungit. Eh sila ate po magiliw at saka nga po palaging nakangiti. Eto nga po pala yung kanilang mga pagpipiliang ulam dito. May grilled pusit, meron po nitong lechong hito, or eto nga po itong inihaw na hito nila, meron pong dinakdakan na 100 pesos per serving. Meron din po pala sila ditong lechon, pwede po kayong bumili ng buo or per kilo. Bali nga po pala may raffle nga po ata silang gagawin, kaya po ako ay pinapirma nila dyan sa may papel. Dahil nga daw po araw ng mga puso ngayon, ay sana all.
A few moments later.
Po pala ako sa may bakuran kasi may pipitasin tayong papaya na naman na hinog. Eh kasi hindi ko naman abot.
Alay, hindi ko abot. Kinulang ako sa pagkakagawa. Ay di, eri na lang mga abot natin ng ating kukuhanin. At pagka... At ito po, meron pang isa. At meron pang susunod. Ayan. Dami pa ring bunga. Walang katapusan. Hindi pa po tayong pipitasin sa susunod na hindi ko muna kinuha kasi kukonti pala yung silay. Ito naman po Tagalog. Kaya ito kahit hindi ganun kadilaw, malambot na. Ayan po, ang dami rin niyang bunga. Halay. Taring. Po, ito nakakatuwa itong mga bunga ng mangga dini. Ipagkabababa, oh. Itinadhana para sa akin. Tapos ngayon nga po pala ay nakaakyat ako din eh, sa may bakod. Abay, papaano ay nakita ko may mga hinog na pala rin kaimito. Ay siya kako, ay ari susungkitin ka. Papaano hindi ko pa pala abot kahit ako'y nakatungtong na din sa bakod. Maraming bunga. Aba, ay di ang akin namang mata ay puso-puso man din. Nga po at naku, hitik sa bunga ering star apple. Ay ang iba nga po ay ang tawag din ay kaimito. Po palang kaimito namin ay may nahihinog ng kulay green. Meron naman yung kulay violet. Yan nga po yung isang kaimito. O, meron pa nga po pala doon. Ay meron pang banda doon sa parang gitna. Po pala yung violet ang bunga. Ang po ay napagkataas naman na ri eh. O, ayan po. Gumawa nga po ako ng sungkit din eh. Kaya po ari may pangkarit na garne eh. Ari ginagamit namin pansungkit ng niyog.
At ayan na nga po ang ginawa ko pagdating namin galing nga pong simbahan din sa bahay. Aba ay di naglibot po ako dito sa bakuran.
Eri nga po yung meron na pagkakuha aba di titikman na. Sarap. Tamis.
At marami po palang hinog ng papaya at saka nga po may mga hinog na rin po palang kaimito.
To.
Ayan nga po todo ang aking panunungkit. Abay paano ba naman ay ari nga po kinain ko na ng walang hugasan. Abay bakit ay hindi ko naman kakainin ang balat. Ang kakainin ko naman ay yung mismong loob, diga. Ay kasarap naman po talaga dito sa probinsya at lalo na kapag may mga tanim-tanim kang ganito nga po na pwedeng anihin, aba ay talaga namang sulit na.
Ah. Pa.
Ano po kapag binili mo ngayon yan ay pagtodong pagkamahal rin naman.
Dag magkakulutan, makakuha lamang ng kaimito. Ang dami.
Eto nga po pala't may mga buko rin po pala kami din eh.
Eh,
Di nagpalit nga po pala ako ng damit. Paano ba naman ay ang ari nga po palang buko juice, aba ay napakatinding makadakta sa damit. At yun nga pong suot ko kanina, aba ay napuno rin naman ang kulutan kapapunta ko sa bakuran.
Amit
Ay tiniis, magkakulutan ang damit, tatanggalin ko na laang.
Ran.
Aba ay nakakuha naman ako ng mga prutas. At eto nga po pala si Bella, habang nagbubukas ako ng buko, aba ay talaga namang naghihintay.
Tas. Tara po, merienda na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood.
See you sa next vlog!